Nag-react ang aktres na si Andrea Brillantes matapos siyang maging number one sa Top Most Beautiful Faces list ng T C Candler. Sa isang interview kay Andrea sa noontime variety show na ASAP nito lamang January twelve, ibinahagi ng aktres kung paano niya nalaman na kabilang siya sa nasabing list. Sobrang saya ko nung nalaman ko yon kasi normal day lang yun sa akin. Tapos patapos na yung twenty twenty-four, tahimik naman yung holiday ko nun, wala na akong na-expect na meron pang pahabol or meron pang pasabog in twenty twenty-four for me. So nung nalaman ko yon, gulat na gulat ako. Pagbabahagi ng aktres. Ayon kay Andrea, masaya siya na napili siya bilang number one sa Most Beautiful Faces. Sa akin kasi, wala naman akong masyadong care sa mga title na yan, kung most beautiful, pero syempre masaya ako na napili ako, saad niya. Kasabay nito, ibinahagi rin ng aktres na dati na siyang nabully sa school. Dati kasi sobrang nabully ako sa school, parang never ako talaga naging maganda sa school. For the longest time, insecure na insecure ako. Never ko nakita yung sarili ko na maganda ako. So para makita ng iba na ganun, na top one ako, sabi ko, thank you, wika niya. Dahil dito, sinabi ni Andrea na nagpapasalamat siya sa Diyos dahil sa ibinigay nito sa kanya. Siguro binigay sa akin ni Lord yung ganitong mukha kasi madami akong pagdadaanan sa life. So sabi niya, at least gawin nating maganda tong babaeng to. Kasi minsan, umaabot talaga ako sa point na, alam mo yon, Lord, alam mo, thank you na lang din sa mukha ko po. Saad niya. Kwento ng aktres, dahil sa kanyang mukha ay nagkaroon siya ng pantustos sa kanyang pamilya. Sa mukha ko kasi na to, nabayaran ko yung pampakain ng family ko, lahat ng to nagagawa ko dahil sa face ko. Dagdag pa ng aktres. Sa isa namang separate interview, sinabi ni Andrea na isang karangalan ang mapabilang sa nasabing list. Napakalaking honor po na maging top one sa one hundred Most Beautiful Faces ng T C Candler. This isn't just about beauty, it's about confidence, uniqueness, and embracing who you are. Pahayag niya.